Ang kontinenteng Aprikano ay nakakaranas ng isang kahanga-hangang pagbabago sa heolohiya sa ating panahon. Kinumpirma ng mga siyentipiko na ang Silangang Aprika ay unti-unting naghihiwalay na may nakikitang ebidensya ng pagkakabiyak ng kontinente na lumilitaw na. Ang prosesong ito ay maaaring lumikha ng isang bagong karagatan na magbabago magpakailanman sa mapa ng Aprika. Ang dakilang paghati ng Aprika, mga puwersang heolohikal. Ang sistema ng rift sa Silangang Aprika ay kumakatawan sa isa sa mga pinakakahanga-hangang halimbawa ng aktibong pagkakabiyak ng kontinente. Ang malaking sona ng bitak na ito ay umaabot sa higit sa six thousand kilometro mula sa Dagat na Pula hanggang sa Mozambique, kung saan ang malakas na mga puwersang tektoniko ay literal na humihiwalay sa kontinente. Ang rehiyon ay nakatayo sa isang kritikal na junction ng tatlong pangunahing platong tektoniko, ang mga plato ng Somali, Aprikano at Arabi. Ang mga plato na ito ay dahan-dahang humihiwalay sa loob ng humigit kumulang twenty-five milyong taon, na lumilikha ng isang kahanga-hangang tanawin ng malalim na mga lambak na may mga hangganan ng mga bundok at mga bulkan, kabilang ang iconic na Kilimanjaro, ang pinakamataas na tuktok ng Aprika. Ano ang nagpapalaki sa pagkabiyak ng kontinente? Ito ang partikular na nakaintriga na maaari nating obserbahan ang pagkabiyak ng kontinente sa ating panahon. Ayon sa mga heologo, ang Horn ng Aprika na sumasaklaw sa mga bansa tulad ng Somalia, Ethiopia at Kenya ay unti-unting humiwalay mula sa mainland sa bilis na ilang milimetro hanggang sentimetro taon-taon. Ang patuloy na paghiwalay na ito ay sumasailalim sa mga proseso na humuhubog sa ating planeta sa buong kasaysayan nito. Katulad ng kung paano ang mga malalaking iceberg ay humihiwalay mula sa mga continental na ice sheet kahit na sa isang mas malaking sukat ng heolohiya.
Kapag ang mga rifts ay naging karagatan, ang pagsilang ng isang bagong dagat. Ang komunidad ng siyentipiko ay malawak na sumasang-ayon na ang pagkakabiyak ng kontinente na ito ay magresulta sa pagbuo ng isang bagong karagatan. Ipinaliwanag ni Gilles Chassot, isang heologo at propesor sa Unibersidad ng Kanlurang Brittany, na ang mga karagatan sa Earth ay ipinanganak mula sa pagkakabiyak ng isang kontinente na nahati sa dalawa. Ang prosesong ito ay sumasailalim sa kung paano nabuo ang karagatang Atlantiko nang humiwalay ang Aprika at ang Amerika milyon-milyong taon na ang nakaraan. Ang umuusbong na rift ay malamang na mag-unat mula sa rehiyon ng Afar sa pasukan ng Dagat na Pula hanggang sa Kenya at posibleng kasama ang hangganan ng Tanzania. Kapag kumpleto na, ang pagbabagong heolohikal na ito ay magko-convert sa Horn ng Africa sa isang napakalaking isla na nahiwalay mula sa mainland ng isang bagong dagat. Pagpapabilis ng pagkahati ng kontinente. Sa loob ng mga dekada, ang mga siyentipiko ay naniniwala na ang pagkabiyak ng kontinente na ito ay tatagal ng milyon-milyong taon upang makumpleto. Gayunpaman, ang mga dramatikong kaganapan noong two thousand five ay humahamon sa timeline na ito. Sa kanlurang Ethiopia, isang napakalaking bitak na humigit kumulang animnapung kilometro ang haba ay biglang bumukas sa crust ng Earth. Sa loob ng ilang minuto, ang lupa ay nahiwalay ng dalawang metro, isang pagbabago na karaniwang nangailangan ng mga siglo upang mangyari. Ang hindi inaasahang pagpabilis na ito ay nagdulot ng debate sa mga heologo tungkol sa kung ang pagkakabiyak ng kontinente ay maaaring mangyari ng mas maaga kaysa dating pagtataya. Ang kahalagahan ng rehiyon ng Horn ng Afrika. Ang rehiyon ng Horn ng Afrika ay may estratehikong kahalagahan bilang isang critical na gateway sa Dagat na Pula at Kanal ng Suez, kung saan dumadaan ang hindi mabilang na mga barkong pangkalakalan at mga tanker ng langis. Ang pagbabagong heolohikal na ito ay maaaring makaapekto sa mga ruta ng pandaigdigang kalakalan at mga ekosistema ng rehiyon sa mga paraan na sinusubukan pa ring maunawaan ng mga mananaliksik.
Pagpapabilis ng pagkahati ng kontinente at pagbabago ng klima. Ang pagpapabilis ng paghahati ng kontinente ay sumasailalim sa iba pang mga pinomena ng kapaligiran na sinusubaybayan ng mga siyentipiko sa buong mundo, tulad ng pagkakilanlan ng mga mekanismo na nagpapabilis sa pagbagsak ng mga species. Ang kaganapan sa Rift ng Ethiopia ay nagpapakita kung paano ang mga natural na proseso ay maaaring umunlad sa hindi inaasahang mga rate nito. Konklusyon. Habang ang eksaktong timeline at tumpak na lokasyon ng paghahati na ito ay nanatiling hindi tiyak, isang katotohanan ang malinaw. Ang heograpiya ng Aprika ay nagbabago sa ating panahon. Ang pagkakabiyak ng kontinente na ito ay kumakatawan sa isa sa mga pinakamahalagang kaganapan sa heolohiya na napanood at pinag-aralan ng mga tao sa ating panahon, na nag-aalok ng hindi pa nagagawang mga pananaw sa kung paano patuloy na maunlad ang ibabaw ng ating planeta.